Natatawa na lang kami dahil sabi ko, tinawagan ko siya may kaninang magang-maga, magre-resign ka daw. Sabi niya, bakit? Sabi niya, bakit paalisin mo na ako? Sabi ko, ba't kita paalisin? Wala naman tayong problema. Hindi, yun ang lumabas na balita. Sabi niya, huwag natin papansinin. Sabi ko, pero kailangan natin sabihin at ipaliwanag sa taong bayan na itong ganitong klaseng mga chismis, mga marites, kinakalat lang nila ito para manggulo. Huwag po kayo madala sa ganyan. Patuloy po ang aming trabaho. Hindi po kami titigil. Lahat po ng ating mga kasamahan ay walang ginawa po, kundi araw-araw, bago paggising hanggang patulog, ay kung paano tumulong at paano pagandahin ang Pilipinas. Yan, dahil alam namin ang totoo. I have always said this with some of these rumors that are spread around. Kami, we have the advantage. We know the truth. So we will give it to you as soon as we can and as quickly as we can so that people understand what is going on. Dahil wag po kayo. <laughs> But kung may magbabago sa kabinete, sa pamahalaan, eh kami mag-a-announce para gumawa ng gulo. Wala naman silang naibibigay, wala silang naitutulong, wala silang kontribusyon sa buhay ng bawat Pilipino, kundi paninira lamang, kundi panggugulo lamang. Eh, kaya huwag po natin, kaya kailangan maingat po tayo. Huwag tayo masyadong naniniwala kung wala namang pruweba na sa kanilang mga sinasabi. Dito sa issue na ito, ulit, fake news. Yan ang pinakamasamang halimbawa ng fake news na kinakalat ng ating mga kung sino-sino man sa social media. Mag-ingat po kayo at kilatisin ninyo mabuti pagka may nababasa kayong ganyan.